What's up guys? Sunday ride again. Let's go. Dito na kami sa Dali. Ang bagong tagpuan. On the way sa meet up Evacom. Hello, Kuda. Andito na tayo sa kahabaan ng Sucat. Papunta na tayong B F. Doon tayo tatagos papuntang Muntinlupa. Ang pinagtataka ko lang bakit lahat na ng klaseng music may copyright strike na sa YouTube. Kahit ano, kahit yung no, no copyright. Sad. Dito na kami sa B F Lopez. Dito ako laging nabili ng Shanghai eh. Sa Kalumpiang Gulay. Kaso wala pang luto ngayon. Masarap dyan. Sa mga hindi pa nakakaalam, dito ang Brazil Academy for Music and Arts. Promo code Teacher Maron. Okay, dyan. Hi ate. Dito na kami sa intersection papuntang Concha, left side. Ang kasama ko, si Ron, ang unang kalahok. Nabitawan ko ang camera. Nabigla ako dahil go na pala. Yahoo! Hihintayin pa natin ang mga ibang kalahok. Let's go! Dito na tayo sa Daang Hari. Kung saan ang daan ay ang hari. Let's go! Wahoo! Villa Parmigiano. Parmigiano, meme. Paano, paano? Yan, yan. Yan. Yeah. Parmigiano. Parmigiano. Jollibee pa rin ako. Ano? Langhap sarap. Dito tayo sa malapit sa Woodrose. Sa entry. Ah, ano nangyari? Dito tayo sa may South Metro Church pala to. Yun. Oh, I G. Nasiraan. Napundol ata. Ano ba? Nasiraan.
Hindi ko alam eh.
Bangga, bangga.
Hindi kasi ako chismoso. Pero binidyohan ko eh, no?
Mario.
Ah, nabangga pala, nabangga. Yung kotse bumangga sa tao. Ah, hindi, hindi. Yung tao bumangga sa kotse. Ano ba?
Bangga ka ba?
Yung poste bumangga sa kotse.
<laughs> Oh, yun, yun, yun.
Ano ba? Tama yung poste, no?
Oh, yung poste.
O yung pulis bumangga sa kotse. Basta ang gulo eh. Basta nakita nyo naman eh. Okay na yun. Let's go. Dito na kami sa Evia. Yan. Kakain muna kami sa Rocks. O kaya sa Starbucks.
Kung may kikiam.
Ako may kikiam. Sige. Kikiam rice.
Kikiam rice.
Tayo dyan. Kikiam rice. Ano ba?
Side dish fishball.
Hindi. Side dish ano, atsara. Punta tayo atsara. Hindi, pero baka may atsara sila. <laughs> Nandito tayo ngayon sa Villar City. Ang city ni Villar. Saka nandito din yung magandang ano, coffee shop na masarap daw sabi ni Ian Howe. Joe Drive. Joe Drive Coffee Shop, Villar City. Only ten seconds left. Diba? Kita niya naman. Grabeng yaman ni Villar. Villar. Sponsor naman. Bili lang ng supplies sa all day. Supplies, supplies. And then, rekta na din. Nandito na tayo sa Vermosa. Vermosa. Ano ba naman nangyayari ngayon? Ako, mag-ingat tayo. Ingat po tayo. Meron na namang isa aksidente dito. So sad. Malungkot, malungkot. Lagi tayo mag-iingat sa daan. Yan ang sinasabi ko, season one pa lang. <laughs> Ayan, di ba? Ingat tayo. Naku, lumusot pa ata dun sa ano. Lumusot pa dun, no? Dito na kami sa Vermosa, kung saan maraming pips, maraming, maraming siklista. Uh, tapos may aksidente dun, grabe. Nahulog pa yata sa bangin yung sumalpok eh. Grabe. <laughs> Kaya mag-iingat tayo. Mabagal lang ang andar. Mga ano lang, five kilometers per hour. <laughs> five, taob ka doon.
Jogging.
Sige, nataob ka doon. Mga ganun lang, five lang o five, eight. Yan. Mga grupo ng motorcycle.
Ah, kapihan sa bukid. Dito na tayo. Kapihan sa bukid. Shout out ang isa pang kalahok.
Shout out.
Michael, ang kalahok na isa.
Lamon na naman.
<laughs> Itlog, hotdog. Hindi ito. Itlog to dito. Yan. Rice mo, rice mo. Hindi, yan na lang ako. Meron pa nung arroz caldo with egg. Uh, syempre, ito ang foods na binili namin.
Nine.
Suka, lumpiang gulay, kapeng barako, with di namin alam kung creamer ba yung nilagay ko, o asin, arroz caldo with egg.
O asin?
Yan. Oh, tara, kain na. Una nating re-reviewin ay ang kapeng barako.
Mainit?
Ang init. <laughs> Ang init. Hawakan ko pa, ang init eh.
Ito rin, mainit.
Pa-review-review ka pa ah. Hindi. Second.
Hmm, panalo? Ha?
Okay. Okay kasi hindi asin yung nalagay namin. Masarap to, masarap. Masarap yung kapeng barako ng kape, kapihan sa bukid. Kapihan sa bukid nga eh. Sunod namang re-reviewin natin ang goto. Rap. Ito rap. Pero gusto ko may kalamansi pa. Mm.
Wala daw?
Meron. Kukuha tayo. <laughs> Ang sunod nating i-review ang lumpia na gulay. Ang sauce nila.
Parang masarap yung sauce dito.
Sarap. Trese lang to.
Sarap.
Sarap. Umaaga-aga kami, crunchy pa to eh. Nating lugaw. Ano, sarap oh. Anong masasabi mo sa lugaw ng kapihan sa bukid?
Sarap. Panalo. Hindi masusuka.
Ang halo dito. Pati suka. Ah, oo, oh, ayan. Classic yan. Pampalasa. Wala kasing kalamansi.
Hmm, sarap.
Nalagyan din natin yan. Oh. Pam, pam, pam. Copyright strike. Copyright strike. Ma may timpla na siya eh, no?
Hmm, meron na.
Ma may, may ano na eh. Maanghang-anghang na siya, may paminta na. May wal, ang wala lang talaga sa tingin ko yung kalamansi.
May asim na.
Pero may ano na eh, anghang na eh. Hmm. So sarap eh. Naisip ko kung ano yung maanghang eh. Yung maanghang yung kape. Yung maanghang yung kape.
Yung itlog. <laughs>
Hindi ko pa nga kinakain yung itlog eh. Ito.
Parang bitin yung tokwa. Ay, yung toge ah.
Wala na.
<laughs>
Abot na. Pinakapanalo dito yung suka. <laughs> Pag nandito kayo sa Kapihan sa Bukid, iuwi nyo yung suka. <laughs>
Maraming garapon doon.
Huwag nyo gagawin yun ha. Huwag nyo iuwi suka.
Tago nyo lang.
Ano yun? Huwag nyo sabihin idea ko yun. Masarap yung suka, huwag nyo iuwi. Mamaya, ako turo nyo eh.
<laughs>
Madalas pa naman kami dito short ride. Baka maban ako dito.
May wanted post.
Pasimuno sa pagnanakaw ng suka namin.
The Vinegar Cake.
The Vinegar Case. <laughs> The Vinegar Man. Uy, grabe si The Vinegar Man. Wanted yun. Bakit? Inuubos yung suka sa ano eh, Kapihan sa Bukid eh. Rap. Ito ba yung tinatawag nilang Sunkiss? Sunkiss Lola? Kasi yung sun, sunrise, Sunkiss Lola. <sighs> Bitin daw yung toge. Solve na, ubos na. Tapsa, suka. Huwag niyong nanakawin, ha?
Suka talaga panalo.
Kape tayo, kape. Dami pang mga dumadating na tropa.
Yun ah.
Ah.
Ay, yata. Ay, hindi siya yun. Ayan.
Ayan na. Ayan. Yes. Dumating na ang isa pang kalahok.
Ito na lang oh.
Okay lang. Si, si kuya mo, di mo na naabutan.
Nandito ito siya kanina eh.
Hindi, hindi, naabutan namin siya.
Ano ba na?
Ano nangyari doon sa ano? Kanina, nahulog sa bangin.
Nahulog sa bangin. Eh, hindi ko lang alam kung bike o motor. Pero nakahiga dun eh, sa baba.
Ah, yun lang. Grabe, ano ba talaga ang ano ngayon?
Kawawa.
Mag-ingat tayo, mag-ingat. At uminom na lang ng kape.
Na may toge. Panalo. <laughs>
Kaso ubos na yung toge.
Sarap din ito ah.
Pwede ka nga dito, toge tas rice. Sarap yun.
Mm. Tapos suka sabaw.
Shout out, shout out sa tropa namin.
Vlog kami. Birthday party ng mga bata, namin.
Taga-Tansa.
Tapos sasayaw siya doon.
Shout out sa'yo, Louie T V. Nandito yung Jolly Bike mo. Oh. Nasaan ka?
Lapit mo angas pero.
Nandito ka ata eh. Ito na yung Jolly Bike. Ito yung bike ko. Jolly Bike. Uwi na. Uwi na. Uwi na.
twenty-sixer is not dead. twenty-seven point five. Yan. Tapos, twenty-niner.
Yeah, boy. Dapat nag-egg sandwich rin sila minsan.
Oo nga. Napakasarap dito. Kasi, nandito kami ngayon sa C R ng Shell. Dito na lang kami hanggang mamaya.
Yo, Master kikiligin.
Aircon. Ang lamig. Ayan oh. Grabe.
Ah.
Kinikilig ba yan o ano? Parang hindi na kilig yan ah. Parang iba na yan lumabas ah.
Puta, iba lumabas, puta.
Okay. Diba? Grabe ang lamig dito.
Lamig, puta.
Uy.
Sarap. Lamig, oh. Next, next.
Ano?